Puno ang ating gulayan today guys dahil nakapamili na si Kuya AG ng gulay. Kompleto halos ang ating mga gulay. Meron tayong kalabasa, sayote, repolyo, pitsay, sibuyas dahon, sibuyas na pula, ahos, kamatis, luya, pipino, talong, gabi, upo, papaya, <laughs> ampalaya, carrots, limonsito, lahat-lahat na po guys meron tayo. And bili-bili na kayo sa ating gulayan. Sa gulayan ni Kuya AG guys, punong-puno. <laughs> Naka-okasyon si Kuya AG og pamalit and meron tayong parambutan. And ang gulay pala ngayon guys, presyo niya is okay lang. Wala masyadong mahal na presyo. Especially ang ating kamatis, nagagandahang kamatis na mura na lang. So hindi na siya abot ng 100, hindi na rin siya 90 pesos, hindi na rin siya 80 pesos. So mura na lang ang benta ni Kuya AG niyan dahil nagmura na po ang ating kamatis. Shout out sa ating makikinis na kamatis. Ayan po. And bago yan, after dito guys, meron ding nabili si Kuya AG. Galing kasi ako nag-deliver ng tubig and malayo-layo yun kasi nasa baba, downtown na ang tawag ko dyan dahil nasa ano na siya, Matina Aplaya, Dumalag. And kagagaling ko lang doon guys, dumaan ako sa aking bilihan ng uling dahil ilang araw din walang uling si Kuya AG. Ito, bago na ito. Bago na itong nabili ni Kuya AG. So i-refill ko ito ngayon, ang ating mga uling dahil bakante yan. Ginawa na lang siya lagayan ng bote. Bote at saka minsan basura pa ang malagay, basura na ating mga customer. So ito, may isang sako tayo. By the way, nakaripak na pala yung uling na binibili ni Kuya AG. Shout out sa aking pinsan na nagbibenta ng bigas. Meron din silang integration na uling. So doon ako namimili. Repack na siya. Kaya natagalan na wala tayong uling dahil wala din sila kasing na-repack na uling. Kasi na busy din, <laughs> busy ang mga tao. Busy sa mga negosyo at saka kung ano-ano pang mga aktibidades sa kanilang mga buhay. So ganun lang. Kaya nung isang araw napunta ako doon, sana mamili ako ng uling pero walang available na nakaripak. Marami silang guys, tax, pero yung uling na sako-sako, ayoko yun dahil hindi ako nagre-repack ng uling. Hirap.
Mahirap magripak. Paano na lang yung mga hikain natin mga kasamahan sa bahay. <laughs> So, ang prepare ni Kuya AJ is itong naka-ano na, naka-repack na. So, benta ko ito, malalaking balot ito, benta ko ng tig 25 pesos. So, patong na lang si Kuya AJ nito konti. <clears throat> So, sa 25, hindi ka na lugi guys. Makaluto ka na ng gusto mong ihawin. <clears throat> Kasi ito gamit sa ano talaga, mga mahihilig mag-ihaw, lalo na pag Sunday. Mabenta yung uling pag Sunday guys. Maraming mga kapitbahay natin na nag-ihaw. So ito is ano lang, 20 packs ng uling. Pagka naubos, anyway, weekly naman ako pupunta doon, pumupunta. Dahil meron akong mga delivery din sa tubig doon. So, okay lang. So, okasyon na lang. Ayan po, may dalawa pang naiwan. Ayan. <clears throat> Plaster lang din ako sa dapit ni mabutang. Ayan. Okay. So, busy ang araw ni Kuya AJ today guys. Ang oras is nasa 12:30.
1:03.
Ah, 1:03 na pala. <laughs> Kaya pala medyo gutom na si Kuya AJ. Galing ako nag-deliver ng tubig maaga dahil ano yon, kahapon pa sana yon pero hindi na na-serve. So today namin sinerve sa ano, reseller namin sa Dumalag, Matina Aplaya. So pagkagaling doon, dumaan ako sa gulayan and dumaan ako sa bilihan or meron na tayong uling. So ganun lang. After nito, pahinga lang konti si Kuya AJ. Magbalik na <laughs> naman si Kuya AJ. Alis na naman siguro kasi may order akong mga ano, consumable sa ating tubigan and ipipick up ko mamayang hapon. Kasi mamayang hapon ang ano ko, schedule ko doon i-pick up. Ayun, ating itlog pala guys. Patuloy na nagmahal yung itlog. Kahapon namili ako is nadagdagan na naman ang presyo. So ang binta ni Kuya AJ sa ating itlog is 10 pesos na po ang isang piraso na ating itlog. Ganon siya. Ganon. Every bili ni Kuya AJ, Pataas ng pataas ang presyo ni itlog at saka doon sa mga tindahan na yung may-ari ng tindahan is farm talaga, yung galing sa farm or sila mismo talaga yung may-ari ng farm, always wala pong itlog. No egg available po ang nakalagay sa kanilang tindahan. So mabuti na lang may suki tayo na always merong itlog dahil sila po yung parang mga volumer ang tawag, yung sila yung talagang volume ang kinukuha. So sila ang mas priority. So yung namimili ng tag dalawang tray, tatlong tray, so hindi <laughs> talaga mabigyan. So ang ginagawa ni Kuya AJ, doon ako sa mga volumer din namimili. Dahil hindi ka pwedeng hindi makabili, lalo pa suki kayo, so ma-reserve talaga yung kung mag-order ka ng itlog ahead of time. And that's all na lang muna for today mga ka-guys sa tuki-tuki ni Kuya AJ. And bye-bye muna for now.